A day in my life as a vlogger at ten years old. Hello mga kabalat, ako po si Jaycob at ako po ay nakatira dito sa probinsya. At dahil vlogger ang aking ate at lagi ako kasama niya. Dahil ako ang kanyang taga-video, isipan kong paano kaya kung ako ay mag-vlog na rin. Marami po kayang manonood. Dito po sa probinsya po ay maaga kaming gumigising. Tapos po ay nagpipray sa umaga. At nagtitiklop po ng aming higaan para hindi magalit si mama. Pagkatapos po na yan, saka laang po pwede pong bumaba. Nagpakulo na nga rin po pala ako ng tubig pang kape. At para pagbaba ni ate ay pagtitimpla ko ng kape. Kasi hindi ako papairamin ng tablet pag hindi ko siya pinagtitimpla ng kape. Pagkatapos po niyan ay tinulungan ko ang aking mama sa pag-aayos ng kanyang halaman. Inasikaso ko nga rin po pala ang aking mga aso, si Sky, Negro at Suko. Tapos nagutay na rin ako nitong pako para sa aming almusal. Kain po tayo mga kabalat. Follow niyo po ang ate ko. At nang mabilhan niya ako ng cellphone pang-vlog. Salamat po sa panonood. Bye! At kung gusto po niyo ako mag-vlog ay comment po kayo.